Abala na ang marami sa paglilinis sa mga sementeryo ilang araw bago ang undas. Mahigpit na rin ang seguridad sa ilang sementeryo, gaya sa isang sementeryo sa Cebu City kung saan bawal nang pumasok ang mga sasakyan. Makibalita tayo kay John Paul Seniel.
Unti-unti nang dumarami ang mga bumibisita sa Carreta Cemetery, ang pinakamalaking sementeryo sa Cebu City.
Sayo lang kay samok naman ko daghang tao.
May ilan namang abala sa paglilinis sa mga puntod. May mga nagpapalagay ng ilaw, bakod at nagpipintura. Pagbabawalan na rin ang mga sasakyan na makapasok sa loob simula bukas. Bawal magdala ng alak, matatalas na bagay, armas at sound system sa loob ng sementeryo. Malinis na ang ilan sa mga libingan sa Davao City Roman Catholic Cemetery. Ang iba, napinturahan na at naalisan na ng damo sa paligid. May mangilan-ngilan na ring bumibisita sa mga puntod ng kanilang yumaong mahal sa buhay.
Moadto ay mo bukid gud sa farm namo. Kaya pahinay ka na lang nako nga medyo sayo maglimpyo.
Mahirap daw kasi makisabay sa pagdagsa ng mga tao sa mismong undas. Ilang bata rin ang pinagkakakitaan ng paglilinis ng puntod habang sem break. Gayon din ang ilang kabataan sa Kidapawan Catholic Cemetery. Dahil wala naman daw pinagkakaabalahan ngayong sem break, maglilinis sila sa mga puntod para makaipon ng pambaon. Kabaligtaran naman ang sitwasyon sa sementeryong ito sa Bangued, Abra. Ang ilang nitso halos hindi na matukoy dahil hindi na rin nalilinisan. Natakpan na ng damo o di kaya tinapunan ng mga basura. May mga nagpunta na rin ilang pamilya para maglinis. John Paul Seniel, Nagbabalita, Pilipinas.